kahangalan ang magtiwala sa kayamanan. Bawat isa ay makinig, makinig ang sino paman. Kahit saan naroroon ay makinig ang nilalang. Kahit ikaw ay dakila o hamak ang iyong lagay, makinig na sama-sama ang mahirap at mayaman itong aking sasabihin salitang may karunungan, ang isipang ihahayag mahalagang mga bagay. Ang pansin ko ay itutuon sa bugtong nakasabihan, sa saliw ng aking alpay ihahayag ko ang laman. Hindi ako natatakot sa panahon ng panganib, kahit pa nga naglipa na ang kaaway sa paligid. Mga taong naghahambog sa yaman ay nananalig, dahilan sa yaman nila'y tumaas ang pag-iisip. Hindi kaya ng sino man ang sarili ay matupos, hindi kayang mabayarat tubusin sa kamay ng Diyos. Ang bayad sa kanyang buhay ay halagang sakdal taas. Gaano man ang halagang hawak niya ay hindi sapat upang siya ay mabuhay ng hindi na magwawakas at sa labi ng libingan ay hindi na mapasadlak. Alam naman niyang lahat ay mamamatay, kasama ang marunong maging mangmang o hangal. Sa lahing magmamana, yaman nila'y may iwan. Doon sila mananahan sa libingan kailan paman. Kahit sila'y may lupaing pag-aari nilang tunay, maging sikat man ang tao, hindi hindi maiwasan, katulad din noong hayop, tiyak siyang mamamatay. Masdan ninyo yaong taong nagtiwala sa sarili at sa kanyang kayamanan ay nang hawak na mabuti. Sila. Tulad niya'y mga tupa, sa patayan din ang hantong. Sa patayan din hahantong, itong si kamatayan ang kanyang magiging pastol. Ang matuwid magwawagi kapag sumapit ang umaga laban doon sa kaaway na ang bangka ay bulok na sa daigdig ng mga patay na malayo sa kanila. Ngunit ako'y ililigtas, hindi ako babayaan, aagawin ako ng Diyos sa kamay ng kamatayan, sila. Di ka dapat mabagabag ang tao man ay umaman, lumago man ng lumago yaong kanyang kabuhayan, hindi ito madadala kapag siya ay namatay. Ang yaman ay hindi niya madadala sa libingan. At kahit na masiyahan ang tao sa kanyang buhay, dahilan sa sinuob ng papurit nagtagumpay. Katulad ng ninuno niya, siya rin ay mamamatay. Masasadlak pa rin siya sa dilim na walang hanggan. Ang tao mang dumakila ay iisa ang haltungan. Katulad ng mga hayop tiyak siyang mamamatay